Dahil Holy Week nga at linggo ng pagkabuhay, nakaugalian na nga nating mga Pilipino ang maligo kung saan saan. Yung iba pa nga ay pumupunta pa sa beach. At eto nga kami dito sa may bukal, dito lang nga yan sa may amin. Pero bago nga mangyari yan, syempre mahabang lakarin muna ang lalakarin natin bago tayo makarating dyan. At so dito nga nagumpisa na kaming maglakad mula nga sa amin. Medyo malayo-layo nga rin to ang ating lalakarin. At habang naglalakad nga kami, ramdam namin ang init. Grabe, sobrang init nga dito sa amin. Tapos nandito ka pa sa tuktok ng bundok. Pero okay lang, at least kahit papano medyo mahangin naman at maganda rin naman ang tanawin dito. Natatanaw nga dito yung mga bundok na dyan sa may banda sa Tagaytay. At nang pababa na nga kami, etong mga baka ay nakaharang sa daanan, hindi nga kami makababa dahil nga ang dami nila. Hinintay nga muna namin sila makatawid lahat. At nang makababa na nga kami, at eto nga ang daming tao naliligo dito sa Bukal. Yung iba nga nasa lubong na namin, paakyat na nga sila. Yun yung mga maaga na pumunta dito sa Bukal, kaya sila ay pauwi na. Pero yung iba nga ay pababa pa kahit nga hapon na, marami pa rin bumababa. May umaakyat nga, meron din bumababa. At ayan nga, ito yung mga bata ay nag-i-enjoy talaga sila dito sa pagligo. Dahil nga binarahan na nga yun doon sa may baba banda. Dati nga hindi yan mapapaliguan ng mga bata. Pero pag summer at Holy Week talaga, ginagawa talaga nila yon ay nilalagyan nila ng bara para yung tubig ay umangat nga. At so doon nga banda, ah, medyo malalim. At nandiyon nga pala sa gilid yung pinakabukal niya. At kaso nga lang ang daming tao, ayaw na magsialis doon. At dito nga yung mga bata ay tumatalon. Pati nga yung anak kong bunso, ito tumatalon din siya. Niyaya niya na nga ako maligo. Hindi nga dapat ako maliligo. Kaso ang sabi niya ay gusto niya nga raw tumalon doon sa mga bata na tinatalunan. At ayan nga, tumalon nga siya. Yung kuya niya nandyan nga rin, tumatalon nga sila dyan. Medyo malalim nga dyan, kaya nga sinasalo ko siya. Hindi niya pa abot. Hindi tulad ng kuya niya ay marunong naman na na lumangoy. Sobrang sarap nga rin talaga maligo dito dahil nga ang lamig ng tubig. At saka isa pa ay running water naman siya. Kala mo lang malabo pero malinaw yan. At twenty pesos nga lang ang entrance dito. Kaso nga lang may bayad yung mga pinapasok dito ang mga pagkain. Tulad ng mga chichirya ay may bayad siya na limang piso hanggang sampung piso. Yung core kids nga pala na sinisingil nila, yun nga ay pinangbabayad daw nila sa mga naglilinis dito. Kaya nga mas maganda magbaon pa rin kayo ng pagkain kasi nga kung dito kayo bibili, nako napakamahal nga ng bilihin dito. Halos kalahati nga ang presyo nung bumili ako dito. At hanggang dito na lang ang video na ito. Sana nag-enjoy kayong lahat sa panonood.
Happy Easter nga pala sa lahat.